Kahit araw-araw ko talagang linisin itong aking parep, mga kasari, talagang hindi maiwasan na madudumihan. Ewan ko ba na kahit pinupunasan ko na yung mga bote na nilalagay ko sa ref o di naman kaya talagang pinupunasan ko bawat sulok araw-araw, talagang nadudumihan siya kahit anong linis ko. Lalo't lalo na, mga kasari, kapag meron kaming mga leftover na ulam, pagmamadali ilagay, minsan nabubuhos or hindi naman kaya natutumba. Kaya ayan, nadudumihan yung aking ref. Kaya lang, minsan tinatamad na ako maglinis, kaya minsan ko na lang talaga din siya nalilinis. Ano daw yung minsan na yan, agahoy. At pagkatapos ko naman siyang nilinisan, nilagay ko na yung mga binili ko na mga juice, mga kasari, dahil itong bakasyon nga, mga kasari, ayan, meron na talagang naghanap sa akin ng juices. Kaya ayan, bumili na ako ng mga pangilan-ngilan at syempre hindi ko pa rin naman talaga dinadamihan yung pag-stock ng aking mga juice. Kahit nasa ref siya, talagang hindi maiwasan na mawawalan din ng lasa dahil sa sobrang lamig na at sa sobrang tagal na na nakatambak sa ref. Kaya ayan, bumili lang tayo ng ilang piraso para kahit papaano is meron tayong naka-display at meron tayong maibebenta. Pagkatapos ko naman mag-ayos ng aking ref, mga kasari, ayan, dumiretso naman ako sa labas. Marami na kasi mga sakong nakatambak sa may terrace ko. Kaya ayan, pinaglaanan ko na lang talaga ng oras para ayusin yung aking mga sako. Hindi ko rin kasi agad inaayos kapag inuuwi ni Hubby yung mga sako dito sa bahay. Tinatambak ko na lang muna at inilalagay sa tabi, at kapag marami na siya, saka ko na siya inaayos at tinutupi ng paisa-isa. Katulad ng ginagawa ko ngayon, mga kasari, ayan, inaayos ko siya. Binibilang ko siya ng 20 pieces at saka ko na siya tinutupi. Kailangan kasing ayusin, mga kasari, at tignan yung sako kung may butas ba. Kapag kasi may butas yung sako, mga kasari, hindi po nila bibilhin yon at kumbaga reject na yon at hindi nila babayaran yung sako. Malapit na din kasi ang katapusan, mga kasari, kaya ayan, binibilang ko na at inaayos ko na yung aking mga sako. Kasi pag umabot na siya ng 100 pieces is talagang pinapabenta ko na kay Hubby para naman hindi siya matambak dyan sa aking terrace. Minsan kasi, mga kasari, pangit na tingnan yung aking terrace dahil doon nakatambak yung mga sako at higit sa lahat, yung sahig ng aking terrace is puro uling na at kailangan ko na talaga siyang linisin, lalo't lalo na pagkatapos kong magtupi dyan, mga kasari, talagang pinupunasan ko muna ng basang trapo yung aking terrace para matanggal yung uling at saka ko naman ilalagay yung mga pinagtutupi ko na ng mga sako. Katulad niyan, mga kasari, ayan, kung nakikita nyo, binibilang ko siya at ginagawa ko siya ng 20 pieces bago ko siya tataliin. Medyo mas mahal ngayon yung bilihan ng sako ng uling, mga kasari, kesa dun sa sakong pinaglalagyan ng mga bigas, katulad ng mga sakong malinis na tinutupi ko. Yun po, mga kasari, ay mura lang ang bili sa akin. Ito kasing sako ng mga uling, mga kasari, ang bili sa akin ay 6 peso. At doon naman sa lalagyan ng bigas, mga kasari, na sako, ang bili lang po sa akin noon ay 4 peso. Kaya yung sakong malinis, mga kasari, na nilalagyan ng bigas, saka ko na siya binibenta kapag umabot na siya ng 200 pieces. Kaya naman kapag binenta ko na yung aking sako is malaki-laki rin yung tutubuin ko. Siya, mga kasari, tapos na rin ako magtupi ng aking sako at hanggang bukas po muli, maraming maraming salamat po sa inyo and God bless po. Bye-bye!